Mga kalingap, dito po kami sa tabing riles ng tren. Naghahanap po ng ma-scout. Ang kasama po natin si Gilbert. Ayan. Kalingap Gilbert. So, napakainit kasi kaya medyo naglakad-lakad.
Dari ano? Dari ano? Papago, papago na.
Yan, nandito kami naglalakad, naghahanap ng ma-scout. Dito kami sa Sipocot, sa tabing riles ng tren. Ayan. Mga kalingap, kasama po natin si Kalingap Gilbert. Naghahanap ng ma-scout. Naghanap kami ng pwedeng scout. Mga kalingap, andito po kami sa riles ng tren. Habang naglalakad, nagmumuni-muni, naghahanap po ng mga scout. Pahinga muna at napakainit. Grabe. Kaya mga kalingap, pagpalang hapon po sa atin lahat. Nandito kami ni Kalingap Gilbert. Kasama ko nag, kami ay naghalo-halo.
Ang sarap po. Ano kami, sobrang init mga kalingap talaga.
Sobrang init.
Ay, napunta po kami dito para magpalamig muna. Kaso, hindi namin alam na mayroon palang tatlong magkakapatid na nakatira doon na
May nasumpungan tayo. Magkakapatid.
Oh, yan, yan.
bata pala ito mga kalingap. So, interview po mga kalingap ni Brother Paas. Yan. Kaming tatlong.
Yan, samahan niyo po ako kasi atin pong interview. Mga kalingap, kausap. Ano po pangalan niyo, ate?
Vivian Borja.
Ilan po anak niyo?
Anim.
Anim? Ilan po ang babae?
Lima.
O lima. So, sino po pangalan sa kanila?
Nasa Laguna.
Ah, nasa Laguna.
Oo, dalawa yung nasa Laguna ko, yung lalaki ko. Isang lalaki lang. Tapos, babae.
Puro babae na.
Puro babae na.
Panganay mo ang babae.
Hindi, lalaki.
Ang lalaki. So, mga kalingap, kalingap, nasumpungan po natin si Vivian na may anak na mga babae at magaganda po silang kabataan. Hoping na sa ganda nila ay huwag masilaw sa kundi ang...
Yan.
So, ikaw yung bunso.
Bunso.
Opo.
Ano pangalan mo, be?
Jaira May Toledo po.
Uh, Jaira May Toledo. Kumusta ang pag-aaral mo?
Ayos lang po.
Ayos lang.
Walang pasok.
Uh, walang pasok ko. So, kaya nandito ka ngayon. Ay, mga kalingap. Ikaw naman, be, ano pangalan mo?
Grade eleven.
Um, Giovanni po.
Jubain?
Opo.
So, siya naman po si Jubain, Diwata, no? Diwata ng Sipocot. At ikaw naman, be, ano pangalan mo, be?
Nano.
Ha?
Si Jana.
Nano.
Si Jana, cleft palate.
Diana, oh. Ay, okay lang yun. Hindi naman po yun.
Pina-opera ko na siya.
Oh, alam ding barrier mo para hindi ka mag-aral. Kundi, okay lang yun kasi unang-una, maganda ka naman. So, walang masama dun.
Madam, saan ka dakit?
Ah, ano pangarap ni, ano, Jeremy?
Kaya may
Um, engineer po.
Wow, ang ganda, ang tayo, gano'n. Tama yan, mangarap ka, libre, wala naman bayad eh.
Ano paborito mong ano? Anong paborito mong subject?
Um, A P
A P.
A P.
Aralin Panglipunan.
<laughs> Ano panlipunan?
Ah, marunong kang kumanta.
Um, hindi po masyado.
Oo, kumakanta din siya.
Sige, Divine, kumusta naman? Ilang taong ka na?
sixteen po.
Ah, sixteen.
Magsa seventeen.
Kumusta naman ang life, ah, life mo bilang isang sixteen years old na bata?
Okay lang.
Siyempre sa sixteen yan na hindi nawawala yung palipad hangin, yung nagkakaklas, may nag nanliligaw. Anong pananaw mo doon habang ikinag-aaral?
Parang,
Ha?
parang ano po,
Parang alin?
Parang kailan lang.
Parang ano naman siya, hindi naman siya.
parang ano po, focus pa rin po sa ano, school. Ganun.
Yun, tama. Mangarap ka, libre naman yung lambayad.
Ano siya, with honor siya simula.
Praise God.
Elementary.
With honor.
Oo.
So ano pangarap ni Jubine?
Honor siya.
Da- dapat with, with high honor na sa sunod.
Teacher.
A teacher.
Lagi naman siya, ano, nasa honor.
So, ikaw a teacher. So, mga kalingap, pangarap ni Jubine, teacher. Ito naman si Jaire, Jaira, engineer.
Engineer. Pero ang paborito niya eh.
So, ang, ang tataas ng pangarap nila, no? So, ito po sa kunan natin ang picture, ha. Smile ka, smile. Yan. Yan.
Ako rin.
<laughs> Ah, ikaw naman, ang panganay, ano?
Ate siya, pangatlo siya.
Ano naman ang pangalan mo?
Lalo.
Jana.
Jana. Jana, yan. Alam mo, mga biblical, ano?
Puro J yan.
Di, di ba, ah, Jana, ano naman ang pangarap mo sa buhay?
Maging accountant po.
Aba, maganda rin, ano?
Kaso ano siya, sir, nag-stop siya ngayon ng year.
Bakit?
Kasi ano, nagsama muna siya sa ate niya mag-work kasi baka daw hindi ko kayanin.
Oo, tama. Napaka-generous mo naman, ah, mapagmahal sa magulang.
Mm.
So, pangarap mong makapagtapos muna yung dalawa mong kapatid.
Nag-work na siya, sir.
Saan ka ngayon nagtatrabaho?
Alam ba lang yun?
Oo,
Calamba, Laguna. So, nagbakasyon ka lang dito.
nagbakasyon siya. Kasi tapos na siya.
So, ikaw palang pangatlo. Ito palang panganay, hindi ito.
Eh, hindi. Dito kasi, kasi wala yung mga ate niya tsaka kuya niya. Siya ang panganay.
Mm.
Kasi pangatlo siya, pang-apat. Tapos yung isa na nasa palengke, natusan ko ito pang bunso. Mayroon pang isa nasa palengke.
Mm. So, ang pangarap mo ay maging teacher.
Oh.
So, paano matutupad yan?
Nag-aaral po mabuti.
Yan, praise God. O, iwasan mo nang magpaligaw.
Hmm.
Lalo na sa kapwa mo estudyante, pakain din ng magulang yan.
Mm.
Diba? So, tama yan. So, ano naman, kumusta naman ang pag-aaral mo? Hindi ka naman nahirapan.
Hindi man.
So, anong year ka na ngayon?
Grade eleven po.
So, malapit ka nang mag-grade twelve.
Opo.
Oo.
So, ibig sabihin, ang pangarap mo maging teacher. Pero alam mo, matutupad yan. Katulad na sinabi mo, kung magpo-focus lang kayo sa pag dito na ako. Kung magtoto, magpo-focus kayo ng inyong pag-aaral, pwedeng matupad yun. So, sila po, ano, sila, uh, ano trabaho ng papa mo?
Actually, ah, ang papa niya patay na.
Ah, patay na.
Bali, ang kalibin ko lang, ang ito lang anak namin.
Ah, siya lang.
So, blessing pa rin po ate na napagtiwalaan mo yung husband mo na kalibin mo lang sa dalawang dalaga na ganito kaganda.
Oo, mas magaganda pa yung ate niya. Mga maliliit pa yung ano, magkakilala kami ng daddy niya.
Oo. Ah, mabait, ano.
Oo, may edad na din po kasi. Tapos nung nag-abroad ako, hindi na siya umuwi dito.
Ka, nung nandito ka na.
Umuwi ulit siya dito. Nung dito na ulit ako.
So, katiwa-tiwala pala siya talaga. Kasi alam mo, hindi naman po sa ano no.
Opo, opo. Kasi maliliit pa sila noon.
Usually, ang oo, usually kasi nangyayari, namumulesta yung anak.
Maliliit pa sila noon nung nakilala.
So, nakakatuwa. Kumusta naman ang pagiging papa nila? Pa, ni, pagiging tito ni, ano pangalan?
Si Tito, Tito po. Ah, ano, Toledo. Ni Felix.
Pagiging tito ni Felix sa inyo, anong kayo maliliit pa? Ano ang trato sa inyo?
Mabait po.
Mabait po siya, ganun. So, inalagaan naman kayo.
Opo.
Hindi naman siya nagpakita ng something na ma-discourage kayo.
Hindi.
So, tinuring pala kayong a- anak.
Opo.
So, ano masasabi mo ngayon kay Tito Felix mo dahil tinuring kang anak?
Thank you po kasi pina pinag-aral niya po kami.
Mm-mm.
So,
Kahit hindi naman po kami niya anak.
Nag-aaral.
hindi niya kayo anak, ano?
Grade one siya. Grade one siya.
Alam mo kung bakit nangyayari yun dahil sa pagmamahal sa inyong ina. Hindi naman niya magagawa yun kung walang pagmamahal sa magulang mo.
Hmm.
So, pasalamat kayo kasi thankful kayo kasi andun yung Diyos.
Mm.
Iningatan pa rin kayo ng Diyos. Ikaw naman, kumusta naman? Ikaw bilang, na- paano yan? Ikaw, sabi mo, di ka nag-aaral, naghahanap buhay ka, pero ang pangarap mo maging accountant. So,
Ano po, ma, ano na lang po, ma, nakaluwag lang po.
pag nakaluwag-luwag,
Oo. Saka daw siya papasok.
uh, mangarap ka, libre naman ang pangarap. Wala naman ng bayan.
Hmm.
So, kaya pala pagdating kay, ano, kay Jaira, medyo hindi siya katulad ng magkapatid na talagang as in maputi na nagmana sa'yo, ano. Eto, parang nagkaroon ng complexion, naghalo yung kulay mo at ang kulay ng iyong asawa. So ano naman masasabi mo kay papa mo, ano, Jaira, na
Um, okay lang po kasi po palagi niya po akong binibigyan ng pambaon sa paaralan.
ah,
Saka po, ano, binibigyan niya ng, binibigyan niya po kami ng allowance.
allowance.
Opo, para sa tindahan at sa pagkain namin.
Kumusta naman si Papa Felix mo sa iyo?
Um, ayos lang po.
Hindi mo ba siya namimiss?
Namimiss, ma- umuwi kasi po siya dito every week.
O, hindi, kumustahin mo, Papa? Andito ako, nakablog ako. O, sige na, batiin mo.
My daddy.
Hey Daddy, um, nandito po ako sa vlog.
Hmm.
Mahiyain.
Kumusta naman ang buhay mo?
Um, ayos lang po.
Ano bang, ikaw ba'y nag-aaral?
Nag-aaral po.
Nag, ano lang po, wala lang po kaming pasok.
Wala nang pasok.
Sa ang init po ng panahon.
Oo nga eh. Talaga, totoo yan. Ito nga, oh, tagaktak na ang pawis ko. Di mo man lang ako pinasoft drink. Hmm. So mga kalingap, nasumpungan po natin yung tatlong diwatang magkakapatid. Pero may kwento po yung buhay nila kasi si Jaira, ang ama niya ay si Felix. Ngayon, itong dalawa, yung papa pala nila ay matagal nang sumakabilang ba- buhay.
Grade one siya.
Grade one. So, ang nagpalaki po yung papa ni Jaira.
Gayon.
At sabi ko nga, kumusta naman yung pagpapalaki ng papa ni Jaira sa buhay ni Jubain at ni Jana. So, nasabi naman ng, tat- ng dalawa na mabuting tito daw po si Felix. So, ay,
Actually, ayaw siyang, ayaw na akong pabalikin sa abroad. Kasi yung mga bata, mm, mga babae.
ah, sa mga bata. Alam nyo, maganda po yung naisip nyo ate kasi nga unang-una mag-aabol kayo, mga babae nga anak nyo, no? Pero,
Sa two years ko, kaya hindi ako nag-extend doon. Kasi parang tinapos ko na yung kontrata ko.
hmm,
Kasi wala naman akong magagawa doon na uuwi ako kaagad.
sabi nga, aanin mo yung pera kung mapapahamak naman yung mga anak mong magaganda.
Mm.
Pero ang nakakatuwa,
Kaya thankful ako na nakauwi akong maayos. Tapos, maayos yung mga anak ko.
hmm,
Yun lang. Kahit wala akong dalang pera na kahit konti lang yung ano.
oo, yun, yun, totoo yun. So nakakatuwa kasi itong mga anak mo mababait nga eh.
Oo, mabait.
At the same time, masikap sa pag-aaral.
Ah, katulong ko sila sa ano, nagtitinda kami dyan na halo-halo, kikiam, fishball.
Hmm. Divine, pagbutihin mo pag-aaral mo kasi ang ate mo ang magpapaaral tutulong pala sa'yo.
So,
Kasi nag-sacrifice siya para lang makapagtapos ka ng pangarap mo, teacher.
oo.
So, dapat pag nangangarap kasi, dapat ano yung tinatawag na lakihan mo na. Total, ang pangarap naman libre, walang bayad. So, hindi sinasadyang pagkakataon na nakarating kami dito sa lugar na ito para kayo ay ma, kuwan, makausap.
Mm. Oo. Malayo na po ito sa ano eh.
O, nga anong barangay ito?
Ah, Santo Cristo po.
San, San, Santo Cristo, Sipocot.
Santo Cristo South Centro. Sipocot. Barangay na ng
So dito po sa South Sipocot, sa South Sipocot West, ay nasumpungan po tayong magkakapatid. At maganda po ang istorya ng kanilang buhay. Ang kanila pong mama na si Vivian ay galing sa abroad. Yan siya. Ngayon, nagkaroon po ako ng pagkakataon na ma-interview sila. At according to her mother na itong mga batang ito ay puro babae.
Mm, lima.
At nakakatuwa naman kasi bukod sa sila po ay mga kababaihan, mga, mga masikap po silang mag-aral.
Mm.
At yun na nga, ito, nasumpungan natin. Uh, so nakakatuwa. So pagbutihin mo lang ang pag-aaral mo, Jaira.
Opo.
At alam kong matutupad mo yan, lalong na pagka, kumbaga, yung goal mo makatapos ka, matupad mo yung pagiging pangarap mong maging engineer, pwede naman mangyari yan eh. So magpasalamat ka kay Ate Jana na isa rin siya sa makakatulong kay mama mo. Kumusta naman si Ate Jana bilang ate?
Um, ayos lang po.
Di ba siya masungit?
Ano, masungit lang po siya pag <laughs> ano, may ginawa kaming kasalanan.
Tama, oo. Ikaw naman, kumusta naman ang kuan mo, pagiging ate mo kay Jaira?
Tulungan niya naman
Okay lang po.
Okay, tinutulungan.
sa, sa assignment.
So, isang school kayo lahat?
Eh, hindi na, kasi iba na yung school niya.
Um,
Kasi grade eleven na siya.
eleven.
Pero doon din siya galing. Yung high school nito.
Ganun ka. Eh, salamat sa opportunity, ano? Na, yan mga kalingap, na konting kwento lang. At ito pala magkakapatid na ito ay gustong makapagtapos ng pag-aaral. Although si Ate Jana ay mag-work daw po muna kasi gusto niyang tulungan si Jubain at si Jaira para makapagtapos sa pangarap nilang maging teacher at maging engineer.
Stop siya.
Hoping and praying na sana matupad yung pangarap nyo. Ingat lang sa pagtatrabaho. Tsaka yung karakter. Mahalaga yung karakter ng lalaki na mamahalin mo. Tsaka yung family background ang napakahalaga. Sige, salamat sa inyo. O, batiin nyo yung mga classmate nyo.
Okay, thank you.
Ikaw, ano, Juban, batiin mo, mag-shoutout ka, mag-kumustahin mo mga,
Hello po.
ano masasabi mo na na-vlog ka ngayon.
Hello, sa mga
Hello po. Sa Kitla, thank you.
Ikaw naman, Jana.
kila ate dati.
No.
Sige na, bati lang, ganun.
Bati lang.
No po. Thank you po, Papa.
Ayan.
Oh, thank you po. At nakarating kayo dito.
Oo nga, ikaw.
Baby. Ay, hi. Thank you po.
Hi po, thank you po sa pag-vlog sa amin at sa pagtulong sa para, para ano po ang confident namin.
Ayan. God bless. Mga kalingap, ah, maraming salamat po. Shout out Ate Merlusa, Binils Binil, Tita Litz, Karaigpe, Joseph Importante, Mike Green, yan.
Da! Padya, tayo papablog ta ka.
Missus Paz P H, support po natin.
Ayun o.
Maraming pong salamat.
<laughs> Kahit girl yan kaya, may anak siya.
Siyempre po, huwag natin kalimutan, Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap.
Asawa yun.
Mabuhay po kayo lahat. Dito po ka.
Dalawa anak niya, babae.
Dito lamang po kami. Jesus loves you. God bless you. Bye-bye.